Nagsanib-puwersa ang Witness at Outreach Ministry ng Sandmeier United Methodist Church para sa feeding program na tinatawag na Libreng Agahan sa Simbahan. Isang inisyatibang layong tugunan ang gutom, pisikal man at espiritual.
Yung mga tao, pinapapasok namin sa loob ng simbahan at doon ay nagkakaroon kami ng informal service kung saan may mga praise songs at may sharing ng Word of God at may prayers.
Ayon kay Dr. Jaime Mendoza, Outreach Chairperson, nagsimula ang Libreng Agahan sa Simbahan noong panahon ng pandemya, na noong una ay para lamang sa mga tricycle driver sa 7th Avenue sa Caloocan hanggang sa unti-unti nang lumaki ang programang ito.
Sa simula, 6 na po ng after mga ilang months, ay paunti ng paunti ay nagdagdag kami ng aming binibigay sa mga tao rito. Kaya nasama na rin yung mga dumadaan dito, nagbibigay na rin kami, hindi lang sa tricycle drivers.
Samot-sari daw ang mga ipinapakain nila sa mga nakakatanggap at hindi lamang pagkain ang inihahandog kundi pati na rin ang iba pang pangangailangan.
Yung aming ibinibigay ay hindi lang lugaw, na may kasamang itlog, may kasamang pandesal, may kasamang otap. Nagbibigay din kami ng taho sa aming mga recipients. At meron din kaming mga libreng damit, hindi namin binebenta kundi mga second-hand clothes na pinapamigay din namin sa mga recipients namin sa libreng agahan.
Dagdag pa niya, tinatayang 300 ang kanilang ipapamigay sa pamamagitan ng sama-samang lakas ng kanilang mga volunteers. Ibinahagi niya rin kung paano nagkaroon ng malalim na epekto ang programang ito dahil sa mga testimonya ng mga nakakatanggap.
Nung una, itong aming mga recipients na ito ay hindi pumapasok sa loob ng church. Pero ngayon, after ilang years, sila na mismo nagkukusang pumasok, ano? Before 7 o'clock, nandiyan na sila sa loob.
Ayon kay Nicole Omeres, isa sa mga natulungan ng Sandmeier, malaking tulong daw ang naibibigay ng simbahan lalo na sa pagtugon sa kanilang mahalagang pangangailangan.
Maganda po yung ganitong ginagawa nila dahil nakaka-encourage po sila ng ibang tao na makinig ng salita ng Diyos at marami pong natututunan. Bukod po doon is nakakatulong pa po sila dahil nakakapagbigay po sila ng like simple things, ukay, damit, and lalo na po sa mga pagkain.
Sabi naman ni Clarito Perez, Witness Chairperson, ipagpapatuloy nila ang programang ito at naway maging mas madalas. Ibinahagi niya rin na ang mga plano ng outreach para rito.
God willing, we'll make it more frequent. Tsaka hindi lang siguro dito gagawin, baka pupunta pa kami sa ibang lugar kung makakaya namin. Funds available, saka kung may mga volunteers na kailangan din namin.
Inihayag naman ni Cynthia Jacinto, Witness Co-Chairperson, ang dalawang ministeryo daw na ito ay seryoso sa paglilingkod at pagsunod sa yapak ng Panginoon.
We are hoping to reach as many people as possible. Kasi yun naman talaga yung trabaho ng church, no? To make disciples of all nations. If they won't go to church, we will bring the church to them. And we just want to share them God's love. We just want to tell them that there is hope in the midst of hopelessness. And when you have God, kahit marami kang problema, you can pull through because God will pull you through.
Ang libreng agahan sa simbahan ay ginagawa tuwing ikalawang Sabado ng buwan at higit 4 na taon na. Ang mga ginagastos para rito ay mula sa mga donasyon ng mga miyembro, isang patunay ng kanilang walang pag-aalinlangang pagnanasa na maglingkod at magmahal sa kanilang kapwa. Ako po si Titus Dayrit para sa Balitang Napapanahon, maaasahan at nagkakaisa sa katotohanan. Ito ang UMCTV NEWSBITES.